Ang alamat ng BulikDom Bloodline, isang pamana ng mga manok na panlaban. Ang artikulong ito ay nagsasalaysay ng kasaysayan, mga katangian, at pamana ng BulikDom Bloodline, isang kilalang lahi ng mga manok na panlaban na nagmula sa Estados Unidos. Ang BulikDom, na kilala rin bilang Georgia Dome, ay isang patunay ng dedikasyon at kasanayan ni Doctor James Gee, isang kilalang breeder na nag-alay ng kanyang buhay sa pagpaparami at pagpapaunlad ng pambihirang lahi na ito. Si Doctor James Gee, na ipinanganak sa Southampton, Virginia noong eighteen twenty-one, ay kinikilala bilang ang nagtatag ng BulikDom Bloodline. Ang kanyang pagkahilig sa mga manok na panlaban ay nagtulak sa kanya na mag-eksperimento sa iba't ibang mga crosses, na nagresulta sa paglikha ng natatanging lahi na ito. Ang unang dome ay lahi mula sa isang cross sa pagitan ng isang Black Sumatra rooster at isang white pile hen. Ang mga anak na ito, na nagpapakita ng parehong light at dark blue plumage, ay pagkatapos ay inihalo sa isang lahi na kilala bilang Heather Woods, isang halo ng Earl Derby at isang red pile hen. Ang cross na ito ay nagbunga ng isang mabok na may maruming puting kulay, na kahawig ng Dusty Millers. Ang karagdagang pagpaparami pabalik sa orihinal na cross ay nagbunga ng isang magandang manok na may light at dark blue plumage, na nailalarawan sa pamamagitan ng natatanging mga marka ng dome. Ang mga manok na ito, na tinawag na Blue Champions of the South, ay kinilala sa kanilang kakayahan sa pakikipaglaban. Nakikipagtulungan si Doctor G kay Gleason, isang kapwa breeder, upang mapahusay ang BulikDom Bloodline. Iminungkahi ni Gleason ang isang cross sa pagitan ng mga dome at ang kanyang sariling white hackle strain, isang hakbang na napatunayang lubos na matagumpay. Ang cross na ito ay lalong nagpalakas sa kakayahan sa pakikipaglaban ng BulikDom, na nagpapatatag sa kanilang reputasyon bilang isang malakas na lahi. Ang BulikDom Bloodline ay nakatayo bilang isang parangal sa dedikasyon at kadalubhasaan ni Doctor G. Ang kanyang pangalan ay nananatiling kasing kahulugan ng lahi, isang patunay ng patuloy na pamana nito. Si Mister McLaurin, isang kilalang breeder mula sa Salida, Colorado, ay nag-alay ng higit sa apatnapung taon sa pagpapanatili ng greatness ng BulikDom Bloodline, na tinitiyak ang patuloy na pag-iral nito. Ang BulikDom ay kilala sa kanyang gameness, isang katangian na nagpapahiwatig ng kanyang matatag na determinasyon at spirit sa pakikipaglaban. Ito ay kilala rin sa kanyang disenteng bilis at kakayahan sa cutting, mga katangiang nagpapalakas sa kanya bilang isang malakas na kalaban sa arena ng cockfighting. Ang BulikDom Bloodline ay kumakatawan sa isang kapansin-pansin na tagumpay sa kasaysayan ng mga manok na panlaban. Ang pamana ni Doctor James Gee ay patuloy na nabubuhay sa pamamagitan ng pambihirang lahi na ito, na patuloy na pinahahalagahan dahil sa kanyang gameness, bilis, at kakayahan sa cutting. Ang kwento ng BulikDom ay isang patunay ng dedikasyon, kasanayan, at pagkahilig ng mga taong nag-alay ng kanilang buhay sa pagpapanatili at pagpapaunlad ng pambihirang lahi na ito. Naway patuloy na mamuhay ang alaala ng BulikDom Bloodline, isang simbolo ng kagitingan at pagiging matatag sa mundo ng mga manok na panlaban.